Pinuna ng grupong uh, Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang patuloy na tumataas na presyo ng karne, mga kabombo, uh, sa merkado at uh, ganoon din yung uh, mga baboy. Ayon yan kay uh, SINAG Executive Director Jason Cainglet, uh, hindi na makatwiran ang kasalukuyang presyo ng karne ng baboy na pumapalo mula sa four hundred fifty pesos hanggang uh, four hundred eighty pesos ang kada kilo. Kailangan aniyang pumasok ang pamahalaan para naman mapigilan ang labis na pagtaas ng presyo at uh, yan ay natutukoy sa tunay na dahilan uh, sa likod nito. Ngayong linggo, ang presyo ng pork, uh, yung particular ho, yung liempo sa Metro Manila ay naglalaro sa three hundred eighty pesos hanggang four hundred eighty pesos ang kada kilo, habang ang pork ka- kasim ay naglalaro naman sa three hundred fifty hanggang four hundred twenty ang kada kilograms, batay na rin sa monitoring ng Department of Agriculture Bantay Presyo. Una nang uh, pinaplano ng uh, Department of Agriculture ang paglalaan ng maximum retail price para naman sa karne ng baboy dahil na rin sa labis na presyo na initatala nitong uh, mga nakalipas na buwan. Nagsagawa na rin ang ahensya ng ilang serye ng konsultasyon at dialogo kasama na ang mga retailer, uh, mga supplier at mga producer upang matukoy kung gaano kalaki ang uh, ilalatag na suggested retail price. Ayon pa sa Department of Agriculture, posibleng sa Marso ay maisapinal na ito sa tuluyan ng uh, paglalabas ng naturang direktiba.